What's up mga kabanyuhay? Ngayong araw na ito, panibagong cooking session with Sir Alo T V. At ngayon, ang iluluto natin ay nilaga. Alright, syempre ito yung mga buto-buto. And syempre kailangan natin ng pechay. O, di ba? Laki ng pechay mo. At ito ay leek. O, di ba? Nag-leek. Alright. At saka sibuyas. Tapos mamaya yung corn, ginagapas pa yung corn doon. At saka yung napaka-special na fish sauce. Alam niyo ba yun kung ano? Patis yun. <laughs> So, ang gagawin natin, anong gagawin dito? <laughs> Nakita niyo naman! Alam niyo na kung ano ginagawa natin. Pinapakuluan natin tong mga buto-buto dahil mamaya ilalaga natin ito. Let's get it on! Okay, so kanina tinanggal na natin yung mga umaangat-angat na parang, uh, uh, hindi ko alam kung anong tawag doon. No? <laughs> I-comment nyo na lang yung umaangat-angat. Tapos, ilagay na natin ang sibuyas. Alright. Okay, so it's about time. Naghugas tayong kamay. Lalagyan na natin itong mga mais natin. Yan. Diba? Let's get it on. Yoo-hoo! Yes! Ang sarap mo! Sa ating final touches, uh, ilalagdagan natin ng tubig para maraming makahigop ng sabaw. Alright. At para magkalasa ang ating uh, nilaga, okay? Lagyan natin ng fish sauce. Patis lang yan, guys. Alright. Alright. At ngayon, subukan nating tikman yung sabaw. Sakto, sarap. Namiss ko yung luto ng nanay ko kasi palagi niya yung niluluto eh. Nilagang baboy.